Sila ay nagduda sa iyo. Umikot ang kanilang likod nang ikaw ay labis na nangangailangan. Nagkunwari silang hindi nila nakikita ang iyong pagsisikap, ang iyong halaga, ang iyong diwa. Tinanggal nila ang iyong presensya, tinrato ka na parang ikaw ay wala lang. Pero ngayon ay nagbago na ang lahat. Ikaw ay lumago, umunlad at lumakas. At sila ay nakaramdam. Ang pagkawala na dati ay tila walang kahulugan ay ngayon ay mabigat na. Ang pagkawala ng iyong tingin, ng iyong enerhiya, ng iyong pag-aalaga, lahat ng ito ay nagsimula ng makasakit sa kanila. Ang pangungulila ay sinamahan ng pagsisisi, at ngayon ay sinusubukan nilang makahanap ng paraan upang makabalik. Ang problema, napagtanto nila ito ng huli na. Hindi ka na ang parehong tao na iniwan nila. Ang dating nakakasakit, ngayon ay hindi na mahalaga. Ang dating nagdudulot sa iyo ng luha, ngayon ay nagpapasaya sa iyo. At ngayon, nararamdaman nila ang iyong dati nang naramdaman, ang kawalan ng pagpapahalaga. Pero sabihin mo sa akin, sulit pa bang payagan silang bumalik? Alam mo ba kung ano ang mas kawili-wili dito? Inisip nilang hindi ka talaga aalis. Na ang iyong pasensya ay walang hanggan. Na lagi kang nariyan, naghihintay, kahit na ilang beses ka nang naligtaan. Wala silang nakitang mga senyales, iniwasan ang iyong tahimik na pagkawala, at hindi pinahalagahan ang iyong sakit na nakatago. Akala nila ito ay isang sandali lamang, isang yugto, na sa anumang paraan, lagi ka na lang nandyan. Pero umalis ka. Umalis ka ng walang paalaman, walang ingay, hindi kinakailangan na sumigaw. Umalis ka dahil naintindihan mong ang pagpilit sa isang tao na walang pagtugon ay pagkawala ng oras. Umalis ka dahil naintindihan mong ang mga taong nakakakita sa iyong halaga lamang kapag ikaw ay lumayo ay hindi kailanman karapat-dapat na makasama ka. At ngayon, sila ay nakakaramdam. At ang pinakamasama ay hindi lamang ang pangungulila. Ito ay ang kamalayan ng pagkakamali. Ang kaliwanagan ng kung gaano sila naging bulag, kung gaano nila nasayang ang maaaring naging iba. Ikaw ay isang regalo at tinrato nila ito na parang opsyon lamang. Ngayon, tumingin sila sa likod at nakita ang mga sandali kung saan maaari sana silang nakagawa ng iba. Ang mga pagkakataong maaari sana silang naging mas naroroon, mas tapat, mas mapagmasid. Ngunit ang buhay ay hindi naghihintay. Ang oras ay hindi bumabalik. Wala ka na roon. At alam nila ito. Kaya naman ngayon ay sinusubukan nilang lahat. Lumalapit sila na may mga mahinang dahilan, nag-imbento ng mga dahilan para makipag-usap, nagkukunwaring walang anuman. Sinusubukan nilang makuha ka tulad ng hindi nangyari, na parang hindi mo naaalala ang sakit na iyong naranasan. Pero naaalala mo. Naalala mo ang bawat pagkakataong ikaw ay pinabayaan, ang bawat malamig na sagot, ang bawat walang laman na kilos. Naalala mo ang lahat ng pagkakataong nais mong mapansin, ngunit hindi ka napansin. At nagbabago ang lahat.
Dahil ngayon, hindi mo na kailangan ng pag-apruba ng sinuman. Wala kang kailangan sa mga pira-piraso, hindi mo kailangan ng mga presensyang mababaw, hindi mo kailangan ng mga tao na tumitingin lamang sa iyo kapag ito ay kapaki-pakinabang sa kanila. At maniwala ka, nararamdaman nila ito. Nararamdaman nila sa paraan ng iyong hindi pagtugon sa paraang dati, sa kung paano hindi mo na ipinapakita ang parehong pagkakaroon, at sa iyong tingin na hindi na nagdadala ng hangaring ma-recognize. Nararamdaman nila ang pagkakaiba sa iyong boses, sa iyong postura, sa iyong katahimikan. At nasasaktan sila. Nasasaktan sila dahil ngayon ay nauunawaan na nila kung ano ang kanilang nawala. Nasasaktan sila dahil, sa unang pagkakataon, sila ay nasa kabilang panig. Ang panig na nararamdaman ang bigat ng kawalang malasakit, ang panig na napagtatanto na hindi na sila prioridad, ang panig na nagmamakaawa ng atensyon at hindi natatanggap. Naalala mo ba kung kailan ka ganito? Kung kailan ikaw ay naghihintay ng sagot na hindi kailanman dumating? Kung kailan nagbigay ka ng lahat ng iyong makakaya upang maging mahalaga sa isang taong nakikita ka lamang kapag kanilang nais? Kung kailan ibinigay mo ang iyong pinakamahusay at kaunti lamang ang iyong natanggap bilang kapalit? Ngayon ay ang kanilang pagkakataon. Ngayon ay ang kanilang pagkakataong madama ang naramdaman mo. At hindi dahil nais mong makaganti. Hindi dahil nais mong sila ay magdusa. Ngunit dahil ganito ang nagtuturo sa buhay. At ang tanong na nananatili ay, sulit bang payagan silang bumalik? Ang mga taong iniwan ka noon ay hindi ba gagawa ng parehong bagay muli? Ang kanilang pagsisisi ba ay tapat o ito ay dahil lamang sa nasaktan ang kanilang ego? Natanong mo na ba ang iyong sarili? Nakatitig ka na ba sa salamin at napagtanto kung gaano ka na lumago nang wala sila? Kung gaano mo natutunan na maging sapat sa iyong sarili, na palakasin ang iyong sarili, na pahalagahan ang iyong sarili? Marahil ang sagot ay naroon na, sa iyong katahimikan, sa iyong kapayapaan, sa iyong kawalang pangangailangan. Marahil ang pinakamalaking patunay na ikaw ay nanalo ay ang katotohanan na, sa araw na ito, hindi mo na sila kailangan. At ito ang nagbabago ng lahat. Ngayon, nais ka nilang balikan. Pero mayroon pa bang anumang bagay para sa kanila dito? Nais nilang bumalik. Sinasabi nilang nagbago na sila, na ngayon ay nakikita na nila ang lahat ng malinaw, na nauunawaan na nila kung ano ang kanilang nawawala. Nagsasalita sila ng pangungulila, ng magagandang sandali, sinusubukan nilang ibalik ang noong isang beses ay umiiral. Pero talagang nagbago na ba sila o namimiss lamang ang akses na mayroon sila sa'yo? Tungkol ba ito sa iyo o sa kawalan ng mga bagay na inaalok mo ng walang hinihinging kapalit? Dahil dati madali ka. Laging nandyan. Isang tawag, isang sulyap, isang maliit na galaw, at tumatakbo ka, nagsasakripisyo, nagiging naroroon. Hindi ka nagtatanong, hindi ka nagko-complain, hindi ka umaasa ng higit pa sa pinakamaliit. At kahit gayon, hindi dumating ang pinakamaliit.
Ngayon, napapansin nila na nagbago ka. Hindi ka na kasing accessible tulad ng dati, hindi ka na sumasagot na may parehong sigla, hindi ka na tumatanggap ng kahit anong dahilan. Nararamdaman nila ang pagkakaiba at ito ay nakakabahala sa kanila. Dahil, sa kaibuturan, hindi nila inaasahang kakayanin mong magpatuloy nang wala sila. At ito ang malaking katotohanan, hindi ka lang nagpatuloy, nagbago ka. Ang sakit na naranasan mo, ang disappointment na dinanas mo, ang pag-iisa na hinarap mo, lahat ng ito ay humubog sa iyo sa isang paraan na hindi nila kailanman naisip. Ang mga bagay na dati ay nakakasakit sa iyo, ngayon ay nagpapalakas sa iyo. Ang mga bagay na dati ay nagbubusal sa iyo, ngayon ay nagpapalaya sa iyo. Ang mga bagay na dati ay nagpaparamdam sa iyo na maliit ka, ngayon ay nagpapaalala sa iyo kung gaano ka nakalaki. At alam nila ito. Alam nila dahil nararamdaman nila sa kanilang balat kung ano ang hindi pagkakaroon sa iyo sa paligid. Kung ano ang kailangan ng iyong suporta at hindi ito matagpuan. Kung ano ang maghanap ng iyong atensyon at mapagtanto na ito ay hindi na available. Masakit ito. Dahil, para sa kanila, palagi kang nandyan. Walang pakialam kung gaano ka man nila nasaktan, walang pakialam kung gaano man nila inignore ang iyong mga nararamdaman, walang pakialam kung ilang beses ka nila pinaramdam na maliit ka. Inaasahan nilang ikaw ay mananatili. Ngunit umalis ka. At ngayon sinusubukan nilang bumalik, na parang maaari nilang simpleng burahin ang kanilang ginawa. Na parang sapat na ang isang paumanhin. Na parang ang mga salitang dati nilang ipinagkait ay maaaring punan ang mga pagkilos na hindi kailanman nangyari. Ngunit alam mo. Alam mong ang ilang bagay ay hindi maaaring baligtarin. Na ang ilang kawalang katiyakan ay nagtuturo ng higit pa kaysa sa anumang walang laman na presensya. Na ang ilang tao ay natututo lamang kapag nadarama nila sa kanilang balat ang sinaktan ka nila. At ngayon, nararamdaman nila. Ang kaibahan ay, sa pagkakataong ito, ang oras ay hindi pabor sa kanila. Dahil habang nag-aalinlangan sila, ikaw ay lumago. Habang binabalewala nila, ikaw ay tumatag. Habang hindi sila naniniwala, ikaw ay kumilos at gumawa. At ngayon? Ngayon ikaw ang nagdedesisyon. Hindi dahil kailangan mong patunayan ang isang bagay sa sinuman, kundi dahil sa wakas ay naunawaan mo ang iyong halaga. Dahil alam mong hindi mo dapat ikontento ang sarili sa mga tao na nakikita lamang ang iyong kinang kapag ikaw ay umaalis. Ang tanong ay hindi kung nais nilang bumalik. Ang tanong ay, gusto mo pa bang maging bahagi sila ng iyong buhay? Tumingin ka ng mabuti sa lahat ng iyong itinayo nang wala sila. Tumingin ka ng mabuti sa kung sino ka naging. At saka, sagutin mo, para sa iyong sarili, nang may buong katapatan, sulit bang magbigay ng puwang para sa mga taong natutong pahalagahan ka lamang nang kanilang nalos ka?
Dahil kung may isang bagay na natutunan mo sa lahat ng ito, ito ay na ang pagmamahal, paggalang, at presensya ay hindi dapat ipagkasi. Kailangan itong ialok ng malaya, ng walang takot, ng walang pagkaantal, nang hindi na kailangang umalis ang isang tao para sa wakas ay makilala. At ngayon na nauunawaan mo iyan, mayroon pa bang kabuluhan na bigyan sila ng pangalawang pagkakataon? O baka ang tunay na aral ay nasa katotohanan na, sa kauna-unahang pagkakataon, pinili mo na ang iyong sarili. Pag-isipan mong mabuti. Dahil sa pagkakataong ito, ikaw ang may kapangyarihang magpasya. Nararamdaman mo ba? Ang kaibahan, ang gaan, ang kapayapaan. Ang espasyo na dati ay puno ng pagdududa, mga inaasahang nabigo, at walang saysay na pagsusumikap ay ngayoy puno na ng algo mas malaki, ikaw. Ang iyong lakas, ang iyong kaliwanagan, ang iyong katiyakan na hindi mo na kailangang kumapit sa sinumang hindi kailanman marunong humawak sa iyo. At sila rin ay nakakaramdam. Nakakaramdam ng pangungulila sa iyong boses, sa iyong presensya, sa iyong mga titig na nagsasabi ng marami kahit hindi kailangang magsalita. Nararamdaman nila ang bigat ng kawalan na sila mismo ang nagdulot. Sapagkat ang panahon ay lumipas at ang tanging mayroon sila ngayon ay mga alaala. At ang mga alaala ay hindi sapat upang muling buhayin ang mga ugnayang naputol dahil sa kawalang pag-aalaga. Napapansin mo bang nagbago ang lahat? Dati, ikaw ay umaasa. Umaasa sa mga sagot, sa atensyon, sa kaunting pagkilala. Umaasa na balang araw, titignan ka nila at makikita ang lahat ng naroroon. Ngunit ngayon ay iba na. Hindi ka na umaasa. Hindi dahil sumuko ka, kundi dahil naunawaan mong walang silbi ang paghihintay kapag sa kabilang dako, hindi naman talaga nagkaroon ng tunay na intensyon na manatili. At ngayon, sila ay bumabalik. Pero bakit sila bumabalik? Dahil sa totoong panghihinayang o dahil sa hindi komportableng pakiramdam ng iyong kawalan? Dahil sa kaalaman ng pagkakamali o sa pagkabigo na wala ng ibang tao na laging nandyan? Bumabalik sila dahil nais nilang ituwid ang mga bagay o dahil napagtanto nilang nawalan sila ng isang bagay na dati nilang itinuring na tiyak. Kailangan mong tanungin ang iyong sarili tungkol dito. Kailangan mong tingnan sila tulad ng tingin nila sa iyo noong araw, na may malamig na pandama ng hindi marunong pahalagahan. Ngunit kabaligtaran nila, hindi mo kailangang baliwalain, maliitin, o kumilos na tila walang pakialam. Kailangan mo lamang malaman kung may halaga pa ito. Kung may puwang pa. Kung sulit pa ba? Ngunit maging tapat ka sa iyong sarili. Mayroon bang hinaharap kung saan ang mga taong ito ay maaaring naroroon nang hindi ka nila binabalik sa nakaraan? Kailangan bang magkaroon ng bagong pahina ang kwento o natapos na ito sa tamang oras? Dahil tingnan mo, may pagkakaiba sa pagitan ng pagpapatawad at pagpapahintulot na bumalik. Sa pagitan ng pag-unawa sa pagkakamali at pagtanggap na muling maranasan ito. Sa pagitan ng pagtagumpay at muling pagbubukas ng mga pintuan na marahil ay hindi na dapat na nakaawang. At ang sagot ay nandyan na sa loob mo. Alam mo.
Nararamdaman mo. Dahil ngayon, sa kabaligtaran ng kung ano ang dating nangyari, ang desisyon ay iyo. Hindi nila. Hindi ng mga pagkakataon. Hindi ng panahon. Ang buhay ay ibinigay na sa iyo ang sagot na ito. Sa katahimikan, sa kapayapaan, sa pag-unlad na dumating nang tumigil ka sa pagpupumilit sa mga taong hindi man lang nagpakita ng interes na manatili. Ngayon, ang huling tanong, talagang kailangan mo ba sila para magpatuloy, o napagtanto mo na ang lahat ng kailangan mo ay palaging nasa loob mo? At ngayon na sa wakas ay nakikita mo ang lahat ng malinaw, ano ang natitira? Ano ang patuloy na pumipigil sa iyo? Mayroon bang parte sa iyo na humihiling pa rin ng tawad? Na umaasa pa rin ng paliwanag? Na nais pang patunayan nila na talagang nagbago sila? Maging tapat ka sa iyong sarili. Talaga bang kailangan mo ito? O ang pangangailangan na ito ay nananatili na sa likod kasama ng taong ikaw noong nagmamalasakit ka pa na makilala ng mga taong hindi kailanman nagbigay halaga sa iyo? Dahil ang katotohanan ay, kapag may nawala sa iyo dahil sa kapabayaan, hindi ito tungkol sa isang solong pagkakamali. Hindi ito tungkol sa isang natatanging pagkukulang. Ito ay tungkol sa sunod-sunod na mga pagpili na ginawa araw-araw. Mga maliit na kilos ng kawalang malasakit, mga titig na lumihis, mga katahimikan na nagsasabi ng lahat. Ang kakulangan ng pag-uulit ay hindi biglaan. Ito ay binuo. Bato sa bato, hanggang ang pader ay maging sapat na mataas upang hadlangan ang anumang pagbabalik. At ngayon? Ngayon ay sinusubukan nilang abutin ka mula sa kabila ng pader na iyon. Sinusubukan nilang tawagin ang iyong atensyon, naghahanap ng puwang, umaasa na bawiin mo ang lahat ng itinayo mong panahon. Ngunit hindi ka na ang taong tatanggapin ang kahit anong munting bagay. Hindi ka na ang nagmamalasakit sa mga senyales para lamang mapanatili ang isang tao sa tabi. Hindi mo na kailangang paliitin ang iyong sarili para mag-fit sa mga espasyo kung saan hindi ka kailanman tunay na tinanggap. At ano ang kanilang nararamdaman ngayon? Ang mapait na lasa ng kanilang sariling desisyon. Ang bunga ng kanilang pagwawalang bahala sa iyong kakayahang magpatuloy. Ang gulat na mapagtanto na hindi ka gaanong nakatali sa kanila gaya ng inaakala nila. Marahil ito ang pinakamasakit. Hindi ang katotohanan na nawala sila sa iyo, kundi ang makita nila na, sa huli, hindi sila kasing mahalaga gaya ng pinaniniwalaan nilang sila ay. At ikaw? Patuloy ka. Walang bigat, walang galit, walang sama ng loob. Dahil ang iyong ebolusyon ay hindi kailangang isigaw. Ito ay kusang nangyayari. Ang mga bagay na dati ay nakakapinsala sa iyo, ngayon ay nagpapalakas sa iyo. Ang mga bagay na dati ay nagdala sa iyo sa pagkatalo, ngayon ay nagpapanatili sa iyo na matatag.
Ang mga bagay na dati ay nagdududa sa iyong sarili, ngayon ay nagpapaalala lamang sa iyo kung gaano mo natutunan na maging sapat sa sarili. Ngayon, tingnan mo ang iyong paligid. Tingnan ang lahat ng iyong itinayo habang wala sila roon. Ramdamin ang gaan ng hindi na kinakailangang humingi ng aprobasyon sa mga lugar kung saan wala namang tunay na pagpapahalaga. Tingnan kung gaano ka lumago nang hindi na kailanganing tumingin pabalik. At pagkatapos ay sabihin mo sa akin, pagkatapos ng lahat ng ito, pagkatapos ng lahat ng paglalakbay na ito, may saysay pa bang buksan muli ang pinto na iyon? O baka ang ilang kwento ay ginawa upang magtapos exactly kung saan sila natapos. Ang pagpili ay iyo. Palaging iyo. Ngunit sa pagkakataong ito, ginagawa mo ang pagpili na iyon na alam na kung sino ka. At nagbabago ito ng lahat. Nararamdaman mo ba ito? Ang gaan, ang kalinawan, ang katiyakan na wala nang dapat ipilit pa. Hindi ka na nasa posisyon ng isang taong umaasa, ng isang taong tumatanggap ng mas mababa kaysa sa nararapat, ng isang taong kontento na sa mga mumo. Lumago ka, nagbago, at ngayon ay nakikita mo ang lahat sa mga mata ng isang taong hindi na nangangailangan ng mga sagot, mga paliwanag, o mga huli ng pagsisisi. Ngunit tandaan mo, huwag magpalinlang, susubukan pa rin nila. Hahanapin pa rin nila ang mga paraan upang maabot ka. Susubukin nila ang hangganan ng iyong pasensya, ihahagis ang mga wastong napiling salita, susubukang ibalik ang mayroon sila isang beses. Dahil ganito ang takbo ng buhay, ang mga tao ay hindi palaging napapansin ang kanilang mayroon habang ito ay kanilang taglay. Ang ilan ay tanging naiintindihan lamang kapag wala ng anumang maibabalik. At maniwala ka, ramdam nila. Ramdam nila sa katahimikan na dati ay napupuno ng iyong boses. Ramdam nila sa kawalan ng iyong mga mensahe, ng iyong mga tanong, ng iyong tunay na interes. Ramdam nila kapag napagtanto nilang wala na silang parehong epekto sa iyo. At anong mas masakit? Ang katotohanan na hindi na ikaw nagmamalasakit. Ang katotohanan na kahit anong gawin nila, wala na talagang pagbalik. Hindi dahil nagdadala ka ng galit, hindi dahil gusto mo ng paghihiganti, kundi dahil natutunan mo na. Natutunan mong ang mga talagang gustong manatili, ay mananatili nang hindi mo na kailangang humiling. Na ang mga nagpapahalaga sa iyo, ay ginagawa ito sa kasalukuyan, at hindi kapag namiss ka na nila sa hinaharap. At ngayon, sila ay nabubuhay sa pagkatapos. Sa napag-iwanan na. Sa espasyo kung saan wala ng pagkakataon. Ano na ang natitira para sa iyo? Magpatuloy. At ipagpatuloy ito ng may pagmamalaki sa kung sino ka na. Dahil ngayon, kabaligtaran ng dati, hindi mo na kailangang makipaglaban upang mapansin. Hindi mo na kailangang patunayan ang iyong sarili sa sinuman. Hindi mo na kailangang habulin ang mga taong sa mga kilos at pagtanggi nila ay hindi kailanman nakilala ang iyong halaga. Ngunit ngayon, tanungin kita, mayroon bang bahagi sa iyo na nagtatanong kung dapat mo bang buksan ang pintuang iyon?
Mayroon bang piraso sa iyo na nag-iisip kung baka, just maybe, sa pagkakataong ito ay magiging iba? Kung tumingin ka sa likod, tingnan ang lahat ng naranasan mo. Lahat ng pagkakataong naghintay ka at walang natanggap. Lahat ng sandaling nagpunyagi ka at hindi pinansin. Lahat ng mga pagkakataong inilagay mo ang ibang tao bilang prioridad at tinrato kang pangalawang opsyon. Ngayon, tingnan mo kung sino ka na ngayon. Kung sino ka na nang hindi mo na kailangang umasa sa iba. Para sa kapayapaan na natagpuan mo nang itinigil mo na ang pagsisikap na ilagay ang mga taong ayaw namang manatili. Para sa kalayaan na natuklasan mo nang sa wakas ay pinili mo ang iyong sarili. At pagkatapos, sabihan mo ako, sulit ba? Sulit bang bigyan muli ng pagkakataon ang mga taong tanging na-miss ka lang nang napagtanto nilang tunay ka nang umalis? O baka ang pinakamalaking patunay ng iyong pag-unlad ay hindi na kailangang umasa sa pagbabalik na iyon? Ang desisyon ay iyo. Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi ka na kapareho ng dati. At ito, sa sarili nitong kakayanan, ay sapat na upang hindi na kailanman tumanggap ng mas mababa sa iyong nararapat. Kung nakuha ng mensaheng ito ang iyong atensyon, ipaalam mo sa akin sa mga komento, naranasan mo na bang makaranas ng ganito? Naramdaman mo na bang may sinubukan na bumalik matapos hindi ka pahalagahan? Pag-usapan natin ito. Mag-subscribe sa channel, i-like ito at ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan makakarinig nito ngayon. Nararapat kang makilala sa kasalukuyan, hindi kapag huli na ang lahat.